Opo, hindi po. Opo, sige po. Opo, sige po. Opo, sige po. Opo, sige po. ako, sir po. Opo, sige po. Opo, sige po. Opo, hindi po. sir sige po. Opo, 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 sige po.

Wala po sir, wala po sir, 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 sir,

kung mga ini ko ba? Pasa ulo, Ay, kumain sa ulo, kumain, okay, kumain. Bisit ka kasi. Taya, pwede okay. Dang, no, na na Sir, pwede mga Okay. Nangangatog okay. okay. okay, na ako Sir, bunti siya. Dito ka, laloid. ka laloid. na. Kapag wala nang titingin sa akin. Ang mga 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 na, hindi ko yung asset ng business. Ano po yun? Ano po yun? Tayo tayo. Bukas lang ano oh. Doon po, sa mga. Iyan ang mga tubig. Sino, dito? Wala po. Bigyan ng tubig ko si Customers. Customer po kami lahat eh. pilawin nyo nga, pilawin nyo. pilawin nyo. Patay po talaga yung ilaw. Wala pa po sa Wala pa po. Kayo pa lang ako po. Sandari, Mamaya na. Huwag pa kayo. Hindi. Ayusin ang lapa. Mga lalaki.